Murang beach ba ang hanap nyo dito sa Real? Puntahan nyo tong Sunlake View Beach Resort na matatagpuan sa Barangay Capalong, Real, Quezon. Tara!
It's shoutout time! Hello mga katuwis! Magpo-full tank na tong mga tropa natin. <laughs> Ayan na sila. Oh, ready na! Tara na! Let's go! Let's go na! Tayo ngayon sa Teresa. Teresa Rizal. So guys, nandito na tayo ngayon sa Famy Laguna. Ito yung Red Horse, oh. <laughs> Yan yung Red Horse. At dito tayo kakaliwa ngayon. Nakakaliwa na tayo ngayon dito mga katuwins, papuntang Real Quezon. So yan na. So ito na. Nandito na tayo mga katuwins sa Real. Natatanaw ko na yung dagat. Woo! <laughs> Ano? Yung kumare ko na. Napasubo sa bakbakan dito sa ano, sa pababa ng Real. Sakit puwet. Ayan mga two wheels. Meron nga pala, meron na nga pala tayong target na lugar dito pupuntahan sa kumare namin. Dito sa Sunlake uh, Beach Resort. Hello mga ka-two wheels! <laughs> Nandito na tayo ngayon sa Real Quezon. At nandito tayo sa Sunlake Beach Resort dito sa Real Quezon. So ayan. Kasi yung lugar na to, uh, ang nagmamanage nito ay kumpare namin si Paring Chris. Kaya pag pupunta kami ng Real, syempre sa Sunlake, Sunlake Beach Resort. So yun lang ang aming tanging pinupuntahan dito sa Real. Kaya <laughs> guys, tara. Samahan nyo ako sa loob at itutour ko kayo sa loob ng kanilang resort. So yan nga, yung Sunlake Beach Resort. Nandito tayo sa may entrance. Ayan. Pasukin natin ang loob ng beach. Ayan oh, kumakaway na yung maganda kong kumare oh. Wow! Hi mare, kaway ka naman dyan. Yan, kamusta na kayo?
Okay naman.
<laughs> Yan, oy. Hello!
<laughs> Hello! Ay, di ba naka-live? Akala ko naka-live. Ayan, yan si kumare ko at uh, si paring Chris na. Saan si paring?
Nandun, tulog.
Ah, tulog si paring Chris. So, itutur ko muna yung mga viewers dito sa loob. So, ayan guys, uh, <clears throat> andito yung mga cottages at uh, rooms ng uh, Sunlake Beach Resort dito sa sa ano, sa loob ng Real Quezon. Ayan. So, magtanong tayo ha. Tanungin natin si Mare. Mamaya hanapin natin kung magkano ba ang entrance, magkano ang cottage, at magkano yung... Mare, may konting tanong ako sa'yo para malaman ng mga viewers natin na gustong pumunta rito.
Sure.
Magkano ba mga cottages nyo saka mga aircon rooms nyo?
So, murang-mura lang ang aming mga rooms. So, ah three thousand lang air condition na yon.
Yun no, mura.
So, may dalawang bed na siya, dalawang kama.
Wow. May dalawang bed. Uy. How, good for how many person na yun, Mare?
So, yun po ay twenty-four hours. So, yun ay six to ten, kasya na doon.
Uy, uy, six to ten per person, kakasya na doon sa... Ay, magkano naman yung mga ano nyo, yung mga cottage na may bubong na yan? Magkano naman ang...
So, kung maghapon lang, five hundred lang siya. So, ang entrance natin ay fifty lang talaga ang ating entrance.
Ayan, five hundred. Ayan. So guys, ha, fifty pesos per head entrance lang ng mga tao dito. At yung five hundred, magkano uli yun, Mare? five hundred?
five hundred maghapon lang.
Ayan. Mag five hundred, maghapon. Then kung mag-overnight yung mga...
So, doble lang siya.
Oh, isang libo, guys.
Isang libo.
Kung mag-overnight kayo, yung mga kubo na yan, yung may bubong na cottage na yan, isang libo lang yan.
Overnight na yun.
Overnight na yun, ha.
twenty-four hours.
Ayan. So guys, punta kayo dito sa Sunlake Beach Resort. Mabait ang mga nagpapatakbo rito. Isa na yung kumare ko sa napakabait na kumare kanya.
Ayan. So, thank you very much sa inyong panonood.
Ayan. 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 Thank you, thank you din. Ayan, no, dami nilang ano, guest oh, yung mga magsisiuwi na yung iba. Hinapon na kasi kami, kaya ayun, medyo sasamantalahin namin ng konti yung liwanag ng kalangitan. So, ito yung binigay sa amin ni Maring Cottage. Nandito kami ngayon, mag-i-stay hanggang dilim. Yan. <laughs> Hello, kaway kayo dyan. Ayan, si Mahal, nakapagpahinga na. Ayun si Maring Len, oh.
May tindahan po.
Ayan, oh. May dalang tindahan. Ayan. May dala siyang grocery. <laughs> Yan ang kakain namin mamaya. Ayan si Paring Marlon.
Tingnan natin kung makakita.
Ayan. So, tingnan natin. Tingnan naman natin yung dagat. So, season ngayon na maalon kasi mahangin. Ah, uh, eto yung kara, eto ngayon yung dagat dito.
Ayan. <clears throat> Yan ngayon ang dagat dito sa Real. Maalon. Ayan. Pero at least mabuhangin. Oh. Kasi may season naman dito na ang uh, ang shoreline nito maba, maraming bato. Pero ngayon ang panahon na to eh mabuhangin ngayon ang ano ang uh, shoreline. So ayan mga katuwins, oh. Ayan. So ayan ang karagatan ng Real. Wow. Ayan. At ang kumpare ko nagse-selfie na oh. Wow. Ayan sila oh. Ayan.
Sana kung hindi ano, no?
Naglabas na ng ano, salangan ng kape.
Wala bantay.
Ready na tayo magkape, Maring Len.
Oo.
Ayan.
Kape muna.
Siyempre. Ayan. So ayan guys ha, kita nyo naman <laughs> yung Real. <clears throat> Ang Sunlake Beach Resort dito sa Real ay uh, ito yung makikita nyo. Ayan. So ayan ang kala, ayan ang karagatan ng Real. Ayan. Ayan, dito nyo makikita ang magandang dagat. Wow. Woo. Ayan. So katulad kanina, na narinig niyo naman kung magkano yung mga cottages dito. At yung mga kubol-kubol lang is five hundred lang yan. For daytime, uh, <clears throat> um, na pag-stay nyo. Then one thousand nga daw pagka nag-overnight kayo. Yan, yung mga kubo na yan. Yan. So five hundred lang ang bawat kubong cottage dito. Ayan. So, yan ang dagat dito sa Real. Malakas ang alon kasi season ngayon na amihan. So mahangin talaga at kaya maalon. <clears throat> So ito yung mga cottage nilang air condition na sinasabing six to ten person. Ayan. Hanggang dun sa dulo, ayan yung mga rooms nila rito. Ayan. Meron din silang rooms na hindi air condition. Gusto yung ma- maka-accommodate na meron kayong overnight na matutulugan at hindi safety kayo. Ayan. So ayan yung mga rooms nila, mga bagong rooms. Not bad para sa isang uh, murang resorts at uh, nakita nyo naman, uh, <clears throat> tabing dagat pa kagad kayo.
So ayan. Ang dami rito mga mga bakasyonista, mga turistang lokal na nagpupuntahan dito para samantalahin ng pagkakataon na makalayo sa magulong lugar ng Maynila. So ayan. So ito yung resort nila dito sa Sunlake Beach Resorts. Ayan, si Red Limbo. Si Red. Napasubo sa bakbakan to kanina eh. Hindi na rin naman din siya nagpapahuli dun sa mga sniper niyang kasama. Ayan. So, Kuya Elmer, yung bra mo, wala. <laughs> Wala kang bra, Kuya Elmer, ha. Ayan, so, ayan. Nandito sila.
Magpahinga muna.
Bakit ka magpapahinga? Paliwanag mo nga sa amin.
Wala akong tulog.
Ayan. Di bali nang walang tulog, Kuya Elmer. Huwag lang walang gising.
Tama.
<laughs> Ayan. So, ayan. Ito yung sniper niya, oh.
Pabili po. Pabili po, Ale.
Noodles?
<laughs> It's shoutout time! Hello mga katuwis! Nandito tayo ngayon sa Real Quezon. Dito ngayon sa resort ng kaibigan namin, nung kumpare namin na si Paring Chris sa Sunlake Beach Resort. So, sasamantalay na namin tong pagkakataon na to. <laughs> Mag-shoutout para sa mga followers namin na masugid na sumubaybay at uh, tumangkilik ng aming vlog ni Kuya Elmer. So, uh, ako mag-uumpisa. Total, marami naman na akong uh, na, naipakita sa video at mga vlog ko na mga pina, nag-follow sa akin at mga followers namin. So, shoutout na lang sa inyong lahat. Maliban lang kasi sila ko, Kuya Elmer, pag nakakakuha sila ng mga followers, so hindi na isa-shoutout automatically. So ngayon, pagkakataon na nilang dalawa ni Kuya Ruel na mag-shoutout ng mga followers na tumangkilik ng page namin, Biyahe ni Dan, Simpleng Rider. So umpisa mo na, Kuya Elmer!
Ah, it's shout out time. Ah, shout out naman dyan kay uh, Marisa Manzano,
Hoy, shoutout sa iyo, Ma'am Marisa,
Eliza Claire, Jan Jan Manzano,
Eliza Claire, Jan Jan Manzano.
sa buong family na lang ng Manzano.
Ayun, sa buong family Manzano, shoutout po sa inyo. Maraming salamat.
Sila po ay from Tayug to
Uy, Tayug Pangasinan.
uh, kay Sir J R Borromeo.
Sir J R Borromeo, shoutout po.
Uh, from Matnog naman si J R.
Ayan, taga Matnog yun si Sir J R.
Elmer Cañete, Negros Oriental.
Eh, uy, Sir Elmer Cañete from Negros Oriental.
Ito po kagabi kay Mama Catherine Ensik. Insik.
Ayan. Ayan, kay Ma'am Catherine Insik, shoutout po sa iyo.
From, from Pampanga to Kapitolyo, Pasig.
Ayun, taga Pampanga si Ma'am.
Kababayan ko yan si Ma'am, uh, Ilongga.
Ayun, Ilongga pero nasa Pampanga nakatira.
Shout, yes, shout out sa iyo, Ma'am.
Ayan, sino pa uli? Sino pa Kuya Elmer?
Kay uh, Sir Michael Obaldo.
Sir Michael Obaldo, shoutout po sa inyo.
Kay misis niya, kay Sammy Jean Obaldo.
Kay Ma'am Sammy Jean Obaldo, shoutout po sa inyo.
Mi Micaela Obaldo.
Kay Ma'am Micaela Obaldo, shoutout din po sa inyo.
At sa buong Obaldo family.
Yun, at sa buong Obaldo family, shoutout sa inyo.
From Northern Samar.
Uy, taga Samar, mga waray po, shoutout sa inyo mga waray.
Ito pa kay uh, Lori Ann Eusebio
Kay Ma'am Lori Ann Eusebio, shoutout po.
from Bagabag, Nueva Vizcaya.
Ayan, from Bagabag, Nueva Vizcaya.
At sa Shoko family, Ogay family.
Yun, sa Shoko family, shoutout po sa inyo.
At uh, Ogay family.
Mm. Ito pa kay uh, Lancelot Cruz.
Lancelot Cruz. Dalian na natin, Kuya Elmer.
La- Lance Cruz.
Lumalakas na yung ulan. <laughs> Lancel Cruz.
Lance Cruz. Lancel Cruz. Maricel Cruz.
Maricel Cruz. Yan, sa Cruz family.
From Orbis, from Urbiztondo to Morong Rizal.
Yan, from Urbiztondo to Morong Rizal.
Kay uh, May, kay Ma'am May and John Oreta.
Yes! Maulan na. Kay Ma'am May and June Oreta, shoutout po sa inyo.
Dito po sila sa Martillo Cainta, Martillo Street Cainta.
Ayun, sa Cainta, taga Cainta sila. Yan. Sino pa, Kuya Elmer?
Sa kay uh, Mami Ruth, doon sa kanyang page niya na Mami Ruth din.
Mami Ruth. Yan.
Uh, shout out kay uh, Alexa, Stacy Ann, Alexis Campillo.
Yan, Mami Ruth page. Shoutout po sa inyo. Yan ha. Pa Yan. I-follow nyo si Mami Ruth page. Yan.
Hmm. Uh, Israel Saura.
Israel Saura. Shoutout sa inyo, Israel Sa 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 uh, Saura. Steve Villarta.
Villarta.
Kay Sir Steve Villarta from Mga Taren.
From Mga Tarim.
Sino pa, Kuya Elmer?
Ito sa Tagapalayan City.
Uy, taga Palayan City itong isa-shoutout natin.
Kay Darwin Ibat Timario.
Uy, Sir Darwin Ibat Tinario.
From Taguig.
Taga-Taguig yan.
Uh, fra, kay Mark Daniel Timario.
Kay Sir Mark Daniel Tinario
Jonalyn Timario.
at Jonalyn Timario.
From Balanga, Bataan.
Yan, taga Balanga Bataan naman sila.
To Taguig.
Shoutout po sa inyo.
Okay na, ikaw naman pare.
At Kuya Roel, meron ka pang isa shoutout, Kuya Roel. Sabihin mo na.
Oh, shout out ko nga pala yung ano, yung naisakay ko nung Sabado ng gabi sa may terrace, terraces.
Ayun. Sino sila?
Ah, galing sila ng
Fairview Terraces.
Yan, ta- galing ng Padis Point, Fairview Terraces.
Padis Point. Nagpatid sila ng Fish five Bagong Silang.
Yan, taga Bagong Silang. Anong pangalan nila?
Si Ma'am Mara Laniser, ano ba to?
Si Ma'am,
Laniser P. Tapos si Ma'am Izor Kam- Kamalia, si Ma'am Nicole Roldan,
ano pangalan? Mara Kam kay Ma'am Kama, Kamalia Nicole at kay Sir Roldan Makian.
ayan. Tsaka si Ma'am Mary Ann Eldres.
Ayan, san si Ma, saka si Ma'am Mary Ann Eldres.
Ayan. Shout out po.
Shoutout po sa inyo. Salamat po sa pag-follow.
Salamat.
Huwag po kayo magsawa mag-subscribe.
Yes. Kahit inuulan, basta isa-shoutout namin kayo.
Follow, like, and share. Basta shout out. Tuloy lang.
Tuloy lang.
<laughs>
Hello po. Magandang araw sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Real Quezon at uh, mag-i-enjoy.
Ito po, natuloy po yung aming pangako sa inyo na kami magra-ride.
Shoutout sa inyong lahat. Yes.
Sa, dito kami ngayon sa Kapalong Real Quezon, sa kumpare namin ni Paring Dan, ni Paring Roel, kay Paring Chris.
Yes.
Shout out po dyan sa inyo, sa mga viewers, likes,
Yes.
Shout out.
follow and share.
Yan. Maraming salamat po uli sa inyong lahat. Hanggang sa uulitin at salamat sa pagtangkilik. Salamat po. Ayan mga ka-two wheels, natapos din yung aming uh, adventure na ngayong araw na to, ngayong araw ng linggo. Tapos na, so uwi na. <laughs> Nag-uumpisa na kami mag-prepare para Makapag-pack up na at makagora na pabalik ng Manila at makabalik na sa kanya-kanya namin mga buhay.
Pack up na.
So maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay ah, sa aming vlog na ito uh, for today. Ah. Kaya eto ako ngayon, si Kuya Dan, ay nagpapasalamat sa inyong lahat, mga followers, subscribers, uh, likers, sharers, lahat na, mga katuwils. Maraming salamat. Ito ang bumubuo ng Team B N D S R, si Kuya Elmer, <laughs> si uh, Maring Len, Kuya Marlon, Maring Roel, yan, at si Maring Ami at si Mahal ay nagpapaalam na sa inyo. Hanggang sa uulitin mga katuwils, hanggang sa susunod na mga vlog namin, sana subaybayan nyo kami. So hanggang dito na lang, paalam na, bye-bye!
Thank you for watching.